Magandang araw sa inyong lahat, mga grade ten. Ang ating paksa ngayong araw ay tungkol sa pagsusuri sa parabula. Ang ating susuriin ay ang alibughang anak. Ano nga ba ang kahulugan ng parabula? Ang parabula ay isang maikling kwentong may aral. At una sa lahat, hango dapat ito sa karanasan ng tao. Nagbibigay din ito ng moral o espiritual na mga aral at karaniwan ang mga parabula ay matatagpuan sa Bible. Tatalakayin din natin kung ano-ano ba yung mga katangian ng parabula. Una, may tauhang kumakatawan sa tunay na buhay. Ibig sabihin, mga anak, parang sa maikling kwento lang, may mga tauhan, may mga bida, may mga kontrabida. Ganon din po dito sa parabula. Ikalawa, gumagamit ng simbolismo. Ibig sabihin po, may mga ibig iparating. Ano po? Hindi basta symbol lang na pag kulay puti, kulay puti. Pag kulay itim, kulay itim. O pag puti, o yun yung mabuti. Kapag ka itim, yun yung masama. Okay. So, ibig sabihin, may mga simbolismo po na nangangailangan ng iba yung pagpapaliwanag. Ikatlo, may layuning makapagturo ng kabutihang asal. Ito po yung pinakahigit sa lahat. Ano po? Dahil dito po talaga yung pinaka-main na ideya ng parabula, yung makapagturo ng kagandahang asal. Ano-ano ba yung mga mapupulot dun sa, uh, parabula na yun? Okay. Tatalakayin din po natin, mga anak, yung mga estilo ng pagsulat sa parabula. Una, payak at malinaw ang wika. Ibig sabihin, dapat simple lang yung mga wika na ginamit mo dun sa parabula o yung mga, uh, taglay ng parabula. Ikalawa, simboliko ang mga tauhan at pangyayari. Ibig sabihin, may mga, uh, pinapahiwatig po yung mga simbolo ng mga tauhan na yon. Kung bakit siya ay masama, kung bakit siya ay mabuti, o dapat po mayroong aral tayong mapa-, matututunan doon. Ikatlo, mapanuro o nagpapaliwanag. Okay, higit po sa lahat, direktang nagpapahayag ng aral. Okay, so dapat po ang pinakatema ng ating parabula ay nagpapahayag ng aral o nagtuturo ng kabutihang asal. Mga anak, ito po yung mga halimbawa ng simbolismo sa Ang Alibughang Anak. Ano po? Yung pinabasa ko po sa inyo kahapon. Okay. O, ang kahulugan po ng ama ay Diyos na mapagpatawad. Yung anak naman ay makasalanang taong nagsisisi. At yung kapatid, sinisimbolo po nun yung kapatid na mapanghusga o naiinggit. Okay, hindi lamang po dun sa mismong parabula, kundi nangyayari naman po yan sa tunay na buhay. Okay.
Ano-ano naman po mga anak yung epekto ng estilo sa kabuuang mensahe? Una, mas naiparating ang aral. Okay, halimbawa, yung pagpapatawad, yung pagbabalik loob sa Diyos. Okay, dapat marunong po tayong tumanaw ng utang na loob. At higit sa lahat, di ba nga may kasabihan na ang tumatakbo ng mabilis kung matinik ay malalim, o yung naglalakad ng mabilis ay madaling madapa. Okay. Next, madaling makaugnay ang mambabasa sa kwento. So, dapat uh, nakaka-relate po, no, yung mga mambabasa dun sa mismong kwento o parabola. Next, mas malalim na kahulugan o simbolismo. Ayan. Hindi lamang po dapat literal yung pag-unawa natin dun sa teksto, kundi dapat ay malalim po yung ating pinaghuhugutan o dapat malalim yung ating pag-unawa o pang-unawa. Mga anak, ito po yung buod ng parabola. Ano po? Yung una, ang parabola ay may kwentong may dalang aral. Ikalawa, estilo ay payak, malinaw, simboliko, at mapanuro. Ano ba estilo? Style. Okay. Dapat yung style po ng manunulat ay simple lang. Okay, para mas madali pong maintindihan. Next, sa Alibughang Anak, naipahayag ng mabisa ang aral ng pagmamahal at kapatawaran ng Diyos. So, di ba, may kasabihan nga po na ang Diyos ay, kung ang Diyos ay nagpapatawad, ang tao pa. Kaya, kaya, kaya kahit ano pong uh, kasalanan yung nagagawa natin, dapat handa pa rin po tayong magpasala, magpatawad at magpasalamat sa Diyos. Okay? Pero hindi naman po ibig sabihin nun na dapat ay magiging abusado na po tayo na laging gagawa ng kasalanan. Mga anak, narito po yung buong kwento ng parabola, Ang Alibughang Anak. Okay, Jency, pakibasa nga. Salamat. Ang ikalawang slide naman ay Sam, pakibasa. Salamat. Next slide po, pakibasa nga, Sandy. Thank you. Next slide, Hana, pakibasa po. Salamat. Next slide, please, Justine, pakibasa. Thank you po. Ivo, please, pakibasa po. Salamat. Janelle, please, pakibasa po ng may emosyon. Thank you po. Juliana, please, pakibasa po yung next slide. Thank you. Rizal, please, pakibasa po. Thank you. Lawrence, anak, pakibasa po. Salamat. Manny, please, pakibasa po. Thank you. At bilang pagtatapos, Saijan, please, pakibasa po. Salamat.
Anak Joshua, pakibasa nga po yung ating gawain. Maraming salamat. Thank you. At bilang pagtatapos po sa ating aralin ngayong araw na ito ay lubos po ako nagpapasalamat sa mga Grade ten Wakelet sa inyong partisipasyon. Nawa po kayo ay natuto. Ang mga anak, sana po ay mag-iwan po kayo ng attendance dito sa ating comment section. I-P M nyo lamang po yung mga output nyo po, mga anak. Ano po? Maraming salamat po. Magkita po tayo muli bukas. Thank you so much.